Islamikong kapatiran bilang isang biyayang makalangit. Ang Islam ay naglalagay ng makabuluhang diin sa halaga ng kapatiran bilang pundasyon ng isang magkakaugnay na komunidad ng mga Muslim. Ito ay isang natatanging halaga na nakikilala ang Islam mula sa iba pang mga kabihasnan. Ang kapatiran ay nagbubuklod sa lipunan at nagbibigay daan upang harapin ang mga hamon ng may pagkakaisa at pagmamahal. Inilalarawan ng Quran ang kapatiran bilang isang pagpapala mula sa Allah na nagbubuklod ng mga puso at nagpapawi ng galit. Ang Allah ay nagsasabi,
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ang kapatirang Islamiko ay hindi lamang isang panlipunang bono, kundi isang banal na pagpapala na nagbubuhos ng pagmamahal at pagkakaisa sa mga individual.